Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating mga minamahal na guro, mga haligi ng ating lipunan. Ngayon, Teacher's Day, ay gusto ko pong kunin ang pagkakataon na ito na para kayo ay pasalamatan. Dahil kung ano man po ako ngayon, bilang isang simpleng batang lumaki sa Tondo na nabigyan ng pagkakataon maging mayor ng Maynila, ang kabisera ng ating bansa, ay dahil po sa malaking bahagi nito ay utang ko sa inyo dahil sa aking edukasyong nakuha sa pampublikong paaralan na ibinahagi ninyo sa akin. Sa mga guro, kayo po ang nagturo sa akin hindi lang ng pagbasa, pagsusulat, at pagbilang. Kayo rin po ang nagpakilala sa akin ng disiplina, tiyaga, at respeto sa kapwa. Mga halagang dala-dala ko hanggang ngayon bilang paglilingkod sa bayan. Kung wala po kayo na hindi ninyo ako itinulak na magtiyaga at maniwala, ang isang batang kagaya ko, baka hindi ko po narating ang kinalalagyan ko ngayon. At alam ko rin po na hindi madali ang trabaho ninyo. Madalas nga, kulang ang pasilidad, minsan kulang pa sa sahod. Pero hindi pa rin kayo bumibitaw. Patuloy niyong pinapanday ang isipan at pangarap ng kabataan. At ako mismo ang patunay kapag ang isang guro ay tapat at puspusan ang kanyang tungkulin, ang kanyang mag-aaral ay pwede maging instrumento ng pagbabago. Kaya ngayong araw na ito, a special day for you. Saludo po kami sa inyo. Ako po, lalo na sa lahat ng guro sa lungsod ng Maynila at ganun din siyempre sa buong bansa. And let me take this opportunity na sabihin muli, maraming, maraming, maraming salamat sa bawat isa sa inyo. Ang tagumpay ko ay tagumpay niyo rin. Mabuhay ang mga guro! Mabuhay ang Maynila! Mabuhay ang Pilipinas! Happy Teacher's Day!